Sarah Lahbati naaksidente. Bumuhos nga ang panalangin at pag-aalala ng mga netizens sa T V actress model na si Sarah Lahbati. Matapos nga nitong ibahagi na nasangkot umano siya sa isang aksidente sa kalsada. Lagpas hating gabi nitong December fifteen nang ibahagi nga ni Sarah Lahbati sa kanyang broadcast channel na isa siya sa kasama sa tatlong sasakyan na nagkarambola nga sa Skyway. Ayon pa nga kay Sarah, kasama niya ang kanyang pamilya matapos nga mangyari ang aksidente. Para naman nga maiwasan ang pangamba ng marami, sinabi nga ni Sarah Lahbati na walang nasaktan sa aksidente. Sa kabilang banda, itinuturing nga ni Sarah Lahbati ang nangyari bilang isang paalala na mabuti at nagbibigay ng second chances ang Panginoon. Maaaring mas malala pa raw ang nangyari sa kanila. Ngunit binigyan pa umano sila ng Panginoon ng pangalawang pagkakataon. Matapos nilang mabuhay at maging maayos pagkatapos nga ng aksidente. Narito nga ang naging pahayag ni Sarah Lahbati. Aniya, "Today, we were given a second chance. Just when you think everything you worry about should be the center of the world. Your reminder of God's lessons, promises, and the bigger picture. All you have to do is take a step back and let Him guide you. We were involved in an accident on Skyway. Fortunately, all three cars involved avoided any casualties. And we are all okay. I'm not sharing this for you to feel bad for us. I'm sharing this story because this year has been the toughest of my life. Yet, I am reminded of God's goodness, His second chances, and His promises. Things could have been much worse. Yet my family and I are alive and well. La vie est belle. Life goes on." Samantala, hindi nga sinabi ni Sarah Lahbati kung kasama niya ba ang kanyang mga anak sa nasabing aksidente. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat na humaharap ngayon sa matinding pagsubok ang pamilya nga ni Sarah Lahbati at Richard Gutierrez matapos nga mapabalita ang kanilang hiwalayan. Kamakailan lamang, tila nga kinumpirma ng nanay ni Richard Gutierrez na si Annabelle Rama na hiwalay na ang kanyang anak at si Sarah. Kasunod nga nito ay naging trending online ang pahayag nga ni Annabelle Rama tungkol di umano sa pagbawaldas ni Sarah Lahbati ng pera ni Richard. Samantalang si Richard Gutierrez ay nagpapakandapagod sa pagtatrabaho. Narito nga ang naging pahayag ni Annabelle Rama. Aniya, "Lahat kami pupunta ng Japan. Christmas hanggang January three. Sama-sama buong pamilya ko. Minus one lang.
Hindi ko siya nakakausap. Wala akong time makipag-usap sa kanila. Nakikita mo naman, hindi mo na kailangan magsalita pa. Nakikita mo na yan. Si Richard, trabaho ng trabaho. Yung isa, nagwawaldas ng pera. Yun lang ang masasabi ko. Sa ngayon, wala pa rin naging komento o reaksyon si Annabelle Rama tungkol sa nangyaring aksidente kay Sarah Lahbati.